Hey guys!
You know what time it is?
Nandito ulit tayo sa Blox Fruit. Dahil ngayong araw, hahagilapin natin yung pinakabagong sword. Hindi ko pa alam kung nasan yon, pero kukunin natin yon ngayong araw guys. Ano ba yun? Shark Anchor? Shark Anchor? Sea Anchor. Pero yun nga, para siyang anchor. Hugis anchor.
Huh?
Let us go! Let's go. Nandito tayo ulit sa bagong island. Tiki Outpost. Dito lang talaga umuulan, no? Anyway, dito sa Shark Hunter, nakapag-craft na tayo dito na itong tooth necklace. Pero kailangan din natin i-craft itong Terror Joe. May mga materials tayong kulang. Itong mata na to, dun yata sa Terror Shark na kukuha yan. Pag nagawa natin tong Terror Joe, mabubuksan natin tong nakalock na to. Kaya mahaba-habang hagilapan na naman to. Kaya umpisa na natin agad. Let's go. Oh no, ang dilim na. Abutan na tayo ng gabi. Pero kailangan natin humanap ng Terror Shark. Yung mga malalaking pating, kailangan natin yung mata nun. Pati itong Fool's Gold, kailangan din natin. Sa mga ship raid yata yan nakukuha. Yun yun, Terror Shark. Kulay pula. Takbo, takbo. Kaya tayo sa taas. Kasi kailangan nasa taas tayo para di tayo matamaan. Patay, shark tooth. Oh no, naglag. <laughs> Uy, sinisira yung bangka ko. Oh no, sinisira yung bangka ko. Visit to. Mutant tooth. Yun, eto, may mga barko. No, wag mo sira yung barko ko. Oy! Uy, smoke fruit. Uy, Treasure Island. Fragments. Tsaka golds. Alright, nice, daming gold. Yun! Nice, Terror Eyes. Nakakuha tayo guys. Isa pang pating, mutant tooth lang, walang Terror Eye. Akala ko ba itong lantern ship may epekto dito sa madilim na parte sa level six? Wala pa rin tayo makita eh. Tulad niyan, may barko, hindi ko makita. Ang dilim. Pero kailangan natin tong barko na to eh. Fool's gold, tatlo. Daming barko dito ah. Mga ghost ship. No, lumubog na yung barko natin. Pero parang kumpleto na yung materials natin para dito sa isang item. Terror Joe. Yup, kumpleto na guys. Crafted Terror Joe. No, bakit ganun? <laughs> Nagkaroon siya ng balbas, pati sungay sa tagiliran ng ulo. Eh anong dagdag na itong Terror Joe na to? ten percent more damage on sword attack, ten percent cooldown reduction on any attack, twenty percent defense against sea events. Oh, pang sea raid din. two hundred energy, two hundred health. So mas makuna tayo sa mga sea events ngayon. Wait nga pala, anong stock ngayon? Mammoth! Ala, ala. Random fruit. Baka makuha tayo. Oh, <laughs> venom fruit. Okay. Na-unlock na kaya natin yung isa? Ito na, Monster Magnet. No, ang daming kailangan. Dalawang mata, benteng fool's gold. Medyo matindi-tinding huntingan pa pala to. Ito mga barko. May mga ginto pala to. Yun oh, fool's gold, tatlo. Oh no, may terror shark pang lumabas. Ge, ge, laban. De, una. <laughs> Teka lang, may sea beast kasi. Lumab- sumabay itong sea beast.
Mutant Tooth. Mutant Tooth ulit. Walang Terror Eye. Itong mga piranha talaga mapanira. Eh may nakuha tayong bagong title. New title unlock, Abyss Tamer. <laughs> Ship Raid. Ito kailangan natin to. Fool's Gold. Fool's Gold. May nakuha ba tayo? Yep, may nakuha tayo. fourteen na yung Fool's Gold natin. Terror Shark. Sana magbigay ng Terror Eye. Yep, nagbigay guys, Terror Eye isa. Yun, Terror Eye. Nakakuha din siya. Nice, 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 nice. Ilan ni Terror Eye? At least meron tayong tatlo. Ito palang update twenty, no? Seaman update. <laughs> More siya on paglalayag, pag-C events. Pero sabi niyo sa comments, meron pa tong part two sa December yata. Sana. <laughs> Knowing Blox Fruit. <laughs> I don't know guys. Di ako maka... Di ako, wala akong tiwala. <laughs> Yo, taob ang barko. Meron na tayong twenty-nine fools gold natin. Isang Terror Eye na lang yung kailangan. No, <laughs> masisira na yung barko namin. Sige, siya na lang papatay doon. Ikot-ikot lang ako para makakuha siya ng fool's gold. Sayang din yung fool's gold na makukuha niya eh. No, one hit na lang yung barko namin. At least makakuha siya ng fool's gold bago masira to. <laughs> Ako ang ultimate seaman. <laughs> Yo, nice. Pwede pala yung ganun, no? Halimbawa, siya naman magdadrive tapos pag may lumabas na barko, ako naman yung papatay ng mga barko, siya naman mag-iiwas-iwas na itong barko. Pwede pala yung ganun. Salitan. Oh, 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 Mirage! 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 Yo! Baka may mammoth dito. Let's go. Eto, eto. Sana meron. Mammoth. Oh, wala. <laughs> Buddha yung pinaka-rare.
Come on, man.
Terror Shark. Sana ito na. Terror Eye. No, walang Terror Eye na binigay. Pero may title tayong nakuha. Terror Bringer. Terror Eye. No, wala pa rin. Ayaw magbigay. Yun! Finally, Terror Eye. Muntik pa ma-deadball doon si Buddha man. Pwede na yata natin makraft yung last item dito. Monster Magnet. Eto na. Makakraft na natin. Craft. Monster Magnet. Accessory. Saan siya? Ay, wala. Hindi siya accessory. Ah, item lang siya. Okay, dahil meron na tayong Monster Magnet, ang kailangan naman natin gawin, maghanap ulit ng pating. Pero may isa pa palang pating dito, yung mas malakas. Yun yata yung Daddy Shark eh. Bali tatlong pating yata meron dito ngayon. Baby Shark, Mommy Shark, at saka Daddy Shark. Hanapin natin yung Daddy Shark.
A few moments later.
Etong Terror Shark. O yun, may Terror Shark. Ay, dalawa. Ayan natin ha, dalawa to. Etong pating na to, one fifty K lang yung buhay. Ito yata yung Mommy Shark. Yung Daddy Shark yata parang one hundred ninety K yung buhay eh. Pero try natin to patayin. Kalma lang, kalma. Oh, new quest. New quest available. Open your compass to find the next island. What? Ano yun? Nakuha ba tayo? Terror Eye. May sword? Nope. Hindi natin nakuha yung bagong sword. So, dito yata sa level five or dun sa mas mataas na level, lumalabas yung Daddy Shark. Kaya dito tayo maglilibot-libot. Yan, may baby shark. Wait lang. Pag mong kagatin yung bangka ko. Ito yung mga baby shark, guys.
Grabe. Ano tong barko? Grabe tong barko ni Rappyball ah. Ito pala yung nakakraft na barko. No? Beast Hunter? Ito na yung beast na yan. Kadenahin natin. Kadenahin natin yung sea beast. Uy, hirap mo doon. <laughs> Harap pa sa sea beast. Kakadinahin ko yan. Gawin natin pet. <laughs> Eh, hirap mo doon. Ayaw niya iharap eh. Yung sea beast, lagyan natin kadena. Yan, sa ulo, sa ulo. Sa ulo. Ay, hindi pwede. <laughs> Hindi siya nalalagyan ng kadena. Nandito ulit ako sa Mirage Island. May bagong stock. At actually, matindi. Do yung stock ngayon dito. <laughs> Gusto ko sana bilhin to, kaya lang, kailangan ko tong magma fruit eh. Maganda kasi dito sa magma, nakakalakad sa dagat eh. Anyway, tuloy na natin paghahanap sa pating na yan. Actually, limang oras na halos ako naghahanap. Yung pating na makunat, limang oras ko nang hinahanap. Yo! Sa wakas, lumabas! Ito na yung limang oras kong hinahanap. one ninety-five K H P guys. Ito na yung kanina ko pa hinahanap. Mag-aanim na oras ko nang hinahanap to. Eh, may dala siyang angkla oh. Yun oh. Air camp malala. Di tayo pwede mamatay dito guys. Limang oras na naman tayo maghahanap panigurado. O, tira lang, thirty-one K. Let's go, let's go. Relax lang. Kalma lang, kalma lang. Hindi tayo pwede mamatay dito. Another six hours ulit pag namatay. Ba- baka pati sa totoong buhay, mamatay. <laughs> Baka pati ni real life, mamatay na. <laughs> Kakahintay. ten K bro, let's go. Yes! Shark Anchor! Let's go! Woo! May bagong title, Nautical Bane. Sa wakas, Shark Anchor! Eto na, Shark Anchor. Seaman update. <laughs> Isa na tayong seaman. Pwede na tayo mang-angkla. Eh no, hirap na hirap. Iwas-iwas oh. Bigat na bigat siya oh. Angas daw, sabi ni Satori Tomboy. Hey guys, sa wakas, eto na, Shark Anchor natin, level three hundred fifty-one na. Haki, hila-hila to ng pating, saan niya kaya nakuha to? Okay guys, eto na yung mga skill. Typhoon Toss. Binato yung angkla. Kalahati buhay niya. Wow, grabe daw oh. Oo nga no, kalahati yung damage. six thousand <laughs> damage. Oh my God. six K damage sa player. Hindi pa to max mastery. Wala kaya ata haki. Ayan, ayan. Sige, nakahaki. Ayun, four thousand damage kapag naka-on yung armament haki. Tapos, armor breaker. Grabe ang astig. Gamit siya observation. I don't know kung nakaka-ken break yan. Yan, meron na siyang obs haki. Armor breaker. Ken break siya. Ken ka ulit. Okay, nakaken na ulit siya. Typhoon toss.
Ah, okay. Yung Typhoon Toss, hindi siya nakaka-can break pero multi-hit siya kaya nauubos din yung dodge niya. Meron tayong Sharkman Karate at saka Shark Anchor. Subukan natin kumombo. Uh, Armor Breaker, Typhoon Toss, Great Sea Serpent, Pressure Vortex, and twelve Water Pan namatay. Malupit combo nitong dalawa, Shark Anchor at saka Sharkman Karate. <laughs> Ang lupit ng combo. five point six million bounty niya. Mas makunat yan sa atin guys, pero subukan natin combohin kung mawa one hit combo natin siya. Armor Break, Typhoon Toss, Great Sea Serpent. Hop! Boom! Antindi guys, antindi. Shark Anchor, Armor Break, Typhoon Toss, Great Sea Serpent, twelve Palm Strike Vortex. Pero buhay siya. Tapos isa pang malupit dito guys, eto. Tingnan nyo. <laughs> Kunin natin to lahat. Ayan, nandito na lahat. Tapos, Typhoon Toss. Lahat ng nasa paligid, inaangklahan. <laughs> Ayan o, angklahan. Bato natin doon. <laughs> Bro, lupit. Madami din palang tinatamaan yung armor break. Lupit. Bro, nice. Yo, at ayun na nga guys, etong Shark Anchor natin. Na-testing na natin kung gaano katindi to. Madali lang siya makuha. Yung nagpahirap lang is yung paghahanap doon sa shark, yung sa Daddy Shark, yung one hundred ninety-five K H P na shark. Doon ako nahirapan. Inabot ako ng anim na oras sa paghahanap nun. At sobrang worth it para sa akin na kunin tong Shark Anchor. Napakatindi guys. Malakas yung <laughs> damage, may can break, tapos nakakagrab pa ng kalaban. Kaya napakalupit nito. So ayun, dito na muna natin tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa panonood nyo. Kita-kita na ulit tayo sa susunod na video. At ako si Drahllewplayz nagsabing paalam sa inyo mga Robloxian. Bye-bye!